Meron tayo ditong suka guys. Ayan, at syempre meron tayong itlog. Kaya naman, totoo kaya yung sinasabi nilang buong araw. Bukas pa natin ito kukunin kung anong mangyayari guys. Ayan guys. Ay, mga guys, nagbabubbles nga siya guys. Hello guys! So eto na nga ang ating egg na nilagyan ng suka. So yan na, kagabi pa to binabad. Ah, kunin na natin guys. Ah, lumambot talaga siya guys. Ay, kalisod ba guys. Maunin na guys.
Balon siya guys. O diba? Ulitin natin next. Nagkamali tayo kahapon kaya naman inulit ko kagabi. Ito, babad nga ako ulit. Kaya ito na ang result ng ating experiment, no? Naging elasticity na talaga siya. So, ayan, tumatalbog na siya, hindi siya nababasag. Kasi talaga naman na-absorb nung ang, ang shell ng itlog. Ito, diba, mara malaking pagkakaiba nila. So, yeah, napatunayan na nga. Yan, diba, totoo, legit, legit. Tinikman ko nga yan, guys. Lasang suka siya. Thank you for watching. More and follow and share. God bless you. Ingat sa lahat. Para siyang naburo sa suka. <laughs> Thank you for watching. Bye-bye. God bless.